Makan mo na. Oh, pila ka kilometro lang sundoon ta? 12 kilometros lang halin sa balay. Pero halin dito sa balay kagina alas 12:30. Subong ala 1:30 na. Isang oras na, ari pa lang ta di sa may sa Rosario. Siguro mga 4 na kilometro pa. Kung sa ato na to yan, sus. 10 minuto, ato na to sa kadtuan ta to. Kay maluwag nga daan to sa aton. Taga din daw. Wala mo na to. Ay, ulo niya. Pero wala ko, wala na nga dala, ha. Wala, wala na nila yung may lana. Kasi wala. Tapos, tapos wala na. Hambal ko na nila. Aswang ako. Te. Ano ang tingin ako? Tapos na. Joke-joke lang ba habang gabiyahe kita kay para padula sa tuyo. Ang truck nga dako, ito panay ang singit. Di pa ako makahulat karon. Sila sa sila sa akong gina, wala ka na. O, dali ka, guys, ang ano naton. Sasakyan na ginagamit natin subong ay ang Vios nga XLE CVT 2024 model na 1.3. Ang makina niya. Di pag sining city driving niya, dumakog ka gasolina. Pero kung makagwa ka dito, pwede niya, pero nga biyahe, tahan-tahan ta bala. Ay, nako. Tahan-tahan ta balita, ay, libre. Bisan ako ginbun-an sa kalibutan, unsay lang kalisod ang akon naaguman. Sari-sari nga bisyo ang akon nasudlan, bangod sang pagpabaya sang akon ginikanan. Si nanay, si tatay masako pirmi. Ang ila negosyo amo ang ginapalabi. Ay, nangyari kay nagtusok na ta. Yari na guys, at matakas na ta sang Ortigas flyover. Pag diri pa magliko ka di sa wala, pag-ato na sa Makati. Di kita kayo, punta kita sa EDSA, di diretso lang. Ang salagan ta, bago lang ko kaligo. So, kaligo na naman sa ulan. Kaya buwas na lang. Sa mga panahon. Sabagay guys, pag ulan na ang wala yung makadtuan ng tawo. Pag hindi mag-ulan, mainit pa rin ang reklamo. Pag mag-ulan naman, sabi niya, "Ba, na ano na ining inulan, ah." Mercedes-Benz, nami na ang gisundan ta, guys. So, sundan ta, guys, ah. Mercedes-Benz, oh. Kintab, makintab ang pintura ka Mercedes-Benz. Kaya, tani makalusot lang ta ba? Nalusot. Gani, ma-stop na kita kay Madulog na lang ta to ya. Alang-alang nga daan, mabudlay ang mga alang-alang ka daya, madakpan na lang tayo mo. Budlay nga magtugos sa lisensya subong. Oras natin gali guys, 1:37 na sa hapon. Ay, alas 2 pa naman ang labas ni Mrs. Mga 1 kilometro na lang distansya sang, ang problema naman sa karon guys, ang sa pihak na pagpabalik ta, ang traffic man. Grabe. May ara pa ta 20 minutos na oras nga allowance. Ulan, maulan, maulan. Gapatak-patak na naman ang ulan. Disgrasya gid ta sini karon. Wala problema, maulan da. Gabuylo ang ulan. Kita pa sang gwardiya gasaludo na dayon eh. Ito, ba, tingnan mo lang kay nakita niyo man. Wala. Ginsita pa ba ta sang gwardiya? Pagkita lang sa aton. Kaya, dugay na pang ano, adlaw-adlaw na lang kita na naman ang traffic. Ikaw pangitaan pala nila sa ano, ulit pala nila kay identification ba? Nano na gid niya. Dito na ito maparking sa dulo. Para di na taga kay mga emergency response. Sa Bagong Ilog kita maparking para wala ka problema pati sa gwardiya.